Aking huli. Aroy. Yan, ito po, rambutan. <laughs> Ano po tawag sa inyo nito? Ito ay ganutan dito sa amin. Ganutan, pang adobo. Yan. Ay, aray ko. Ito po ang huli ko ngayong gabi. Hindi ay magpabunot. Ayan. Ito po ang huli ko ngayong gabing lapu-lapu. Yan. Sariwang sariwa. Pulang-pula ang hasang, aray ko. Yan. Iilang piraso lang po ang huli ko. Ito po ang isang lobster. Yan. Huli nating lobster, isa. At ito pang mukbang. Pagi. Yan. Pang ulam. Aw. Ito po ay samaral. Ito pusit. Paborito ng ating cameraman. Yan, kaya hinuli natin.
Good size na kamo.
Good size na pusit. Yan, danggit at samaral. Yan, yan po ang ating huli ngayong gabi. At wala nang iba pa. Meron pa pala din eh. <laughs> Pinakamalaking 51. Nako, ay pispis. Eri kaya hinuli ko ay paulam sa pusa. Yan. Kasisid, ito na po ang huli namin. Tingnan nyo naman. Isang katutak na pugita. Ito yung huli ng ating kasama. Yan. Ilang buto, Yari?
Tatlo.
Yan. Tatlong pugita. At isa pong pispis ng samaral. <laughs> Yan. Aray. Yan. Ang ating isda ngayong gabi. Sari-saring isda. Yan, huli yung kasama ko. Magabislad at apadala sa abroad. Kaya hinuli yung bislarin.
Kailan bagang alis mo, Toy? Yan. Naku, napakagaling mamano kasama ko. Eh, tingnan nyo naman ang huli, oh. Huli ang papaya, eh. <laughs> Yan po ang kanyang huli. Silid mo na sa plastic. Ah! Ito na po ang huli naming pugita. Yan.